Hi guys! Ngayon nga ay day off ni Daddy Vince. At Sabado ngayon dito sa amin sa Canada. Alam mo na, pag Sabado, RB Day. <laughs>
Bukas kasi ang Repeat Boutique dito tuwing Sabado at Wednesday.
Ang gara, oh, kulay puti na yung mga. At pagkatapos nga ng New Year's guys, ngayon nga lang kami nakalabas magiinom. Sino ba naman kasing lalabas dyan guys? Tingnan nyo, napakalamig. Nag-umpisa na nga mag-snow dito guys. Late nga yung snow dito.
Kaya nga pagsapit ng buwan ng January, napakalamig.
Tapos nagpo-frozen na rin yung mga puno at mga paligid. Saka nga pala, nag-uumpisa na rin lumamig ng sobrang lamig dito. Kapag talaga tumagal ka sa labas, para ka nasa refrigerator. <laughs> Ang ganda nga tingnan ng mga puno dito guys, nababalutan na ng puti. Yung puti na nakikita nyo guys sa halaman na yan ay snow yan. Kasi nung mga nakaraang araw guys, medyo nag-uulan dito. Tapos biglang lumamig kaya naging frozen na ganyan guys, tingnan nyo. Kaya siguro tinatawag na white Christmas kasi nga white yung paligid. At ako naman ito sa Gedli, lamig na lamig. <laughs> Mukhang mali ata yung nasuot kong jacket kasi yung nasuot kong jacket ay manipis lang. Hindi ko nga rin ina-expect na ganito kalamig sa labas. Akalain mo yun, naprank ako ng weather. <laughs> Marami naman ako makakapal na jacket pero ito yung nadampot ko. Pero ayos na din, at least naka-jacket ako kahit papano. At ito nga guys, nandito na kami lahat sa sasakyan at may pupuntahan din kami. Bukod nga sa pupunta kami sa RB, which is yung second hand store dito, ay mag-iigib na rin kami ng tubig. At inaya nga namin si Tito Nonong para sumama naman siya at malibang. Kahit nasa loob na nga kami ng sasakyan ay lamig na lamig pa rin talaga ako. Sabi ko nga kay Daddy Vince ay lakasan na ang heater dahil si Dominic ay nilalamig na. At tingnan nyo nga guys ang paligid dito, grabe, parang napakalungkot, di ba? Wala ka na makikitang tao naglalakad kasi ang mga tao nasa loob na ng bahay.
Kapag ganitong winter, asahan mo ang mga tao ay nagtatago na. Syempre, isa na kami doon. <laughs> As in, hindi ka talaga makakalabas kapag nandito ka na talaga. Dati nga pinapangarap ko makahawak ng snow. Ngayon, ayoko na sa snow. <laughs> Iba kasi guys ang lamig dito talaga. Kumbaga yung lamig na mararamdaman mo, manonood sa katawan mo.
Hanggang kalamnan, ganun.
At ito nga guys, habang nasa biyahe kami, samahan nyo kami para makita nyo rin naman yung lugar namin dito. Kung napapansin nyo nga, yung langit makulimlim. Tapos puro puti na rin ang paligid.
Kaya nga ang sarap din sa bayan mag-emote-emote. <laughs>
Sa una nga, mamamangha ka pa, makikita mo kulay white ang paligid mo. Pero kapag lumipas na ang ilang buwan, mauumay ka na rin sa mga makikita mo kasi nga puro puti. Kasi nga pagsapit na ng winter, yung mga green na dahon at puno matatabunan na ng snow.
At ito nga guys, andito na nga kami, papunta na nga kami sa tubigan. Ang biyahe nga papunta dun sa tubigan, siguro mga 7 minutes or 10 minutes. Dito rin yun guys sa town namin. Mag-iigib nga kami ng tubig kasi nga wala na nga kaming inumin. At ito na nga guys, malapit na nga kami sa pupuntahan namin para makapag-igib ng tubig. O di ba guys, para lang bumili kami ng inumin na tubig, pupunta pa kami dito gamit-gamit ang kotse. Kung dyan naman sa atin sa Pilipinas ay libre na ang delivery. Pwede rin naman magpa-deliver pero may charge na yun dito. At ito na nga guys si Daddy Vince, bumaba na siya para kunin yung mga galon namin at para refillan na din. Kung hindi nyo nga guys na itatanong, $4 ang isang galon dito sa pag-refill. Kung dyan nga sa atin sa Pilipinas ay 35 pesos to 40 pesos, dito nga guys umaabot ng 165 pesos ang isang galon. At sabi ko nga kay Daddy Vince, balikan na lang namin yung tubig namin. At inaya ko na nga si Daddy Vince sa Repeat Boutique kasi excited na rin ako makapag-repeat boutique ulit. Itong Repeat Boutique nga na to eh, isa sa mga libangan ko dito sa Canada guys. Nakakatuwa kasi dito mag-shopping-shopping.
Nakakatuwa nga din kasi hindi lang Pilipino ang namimili dito kundi yung mga puti rin. Natututo na rin sila mag-save.
Sinabi ko kay Daddy Vince sa videohan ako habang pumapasok ako sa loob ng Repeat Boutique. Wala lang, exposure ba? <laughs> Hindi, sa totoo lang talaga, na-miss ko talaga mag-shopping dito kasi nga nagdaan yung mga holidays. Eh, every twice a week lang naman ito bukas. Wala naman din talaga akong pakay dito.
Was.
Na-miss ko lang talaga yung Repeat Boutique. Kaya nga dumiretso na nga ako dito sa bilihan ng mga hulmahan. Dito nga sa kitchenware.
Han.
At ayun nga guys, the rest ng pag-shopping namin eh, hindi ko na na-vlog. Kasi nga ayokong bitawan si Dylan kasi nga lilikot sa loob. Kaya nga itong exit na lang <laughs> din ang nakuhaan ko.
Kaya
Thanks! Happy New Year! Salamat.
Nakakatuwa yung puti. Siya na nagbukas ng pinto, siya pa nag-thank you. At wag ka, marunong din siya magtagalog ah.
you.
<laughs> At ayun na nga guys, paalis na nga kami dito sa Repeat Boutique. Babalikan na nga namin yung tubig na iniwan namin and then uuwi na rin kami. Fast forward, o di ba nasa bahay na kami. <laughs> Medyo umi-emote-emote ako dito <laughs> kunwari mabigat yung maleta. Hindi, joke, medyo mabigat nga siya. Kasi solid yung pagka-plastic niya, guys. At ito nga, guys, pinapasok ko na yung maleta. Kasi may laman din yan pala sa loob, kaya ganyan. Diyan na nga lang din namin nilagay yung mga pinamili namin sa RB para hindi na kami gumamit ng plastic.
Diyan.
Nahirapan din pala ako ipasok yung maleta kasi ang daming <laughs> sapatos sa labas. <laughs> 7 tao lang naman kami dito, guys, kasama yung bata, pero <laughs> napakadaming tsinelas, sapatos. <laughs> At ito na nga guys, gusto ko nga sa inyo ipakita yung nabili <laughs> namin sa RB. Ito na, hinugasan na ni Tito Nonong yung magandang kawali. <laughs> Bukod sa mura nga lang namin nabili ito guys, bagong-bago pa kung napapansin nyo. Kumbaga guys, walang bahid ng kahirapan. <laughs> Hindi, as in bagong-bago pa talaga siya. Talagang makikita mo. Nabili nga rin pala ni Tito Nonong to ng $8. Kumbaga guys, sa Pilipinas kapag kinonvert mo 320, ganun.
Pero
Pero kung makikita mo naman, mapapansin mo talagang may tibay siya, talagang quality ang pagkagawa niya. Kaya nga talagang excited na si Tito Nonong. <laughs>
Siguro yung may-ari nun, ano lang, hindi niya lang trip yung kawali na yun, kaya dinonate na lang sa second hand store. Ay, yung nabili kong ano, maleta. Ayan. Ang ganda pa siya. Ito gagamitin namin soon. Oh, ito yung nabili ni Dylan na to. Yan ba to? Ayan. Mahal yung mga ganito dito eh. Yung hook nga katulad nito, $15 nabili ko. Bili namin to $2 lang sa ano, RB. Dalawa yan eh. Dylan, dalawa yan. Ano naman yung isa, yung sa Star Wars. Si Darth Vader daw. Mahal yung mga ganito eh. Regular price. Pero ipagsisiuwin din namin yan sa Pilipinas. <laughs> Kasi ang dami ni Dylan laruan.
At ito naman guys yung mga nabili namin ni Daddy Beans. Nakakita nga siya ng leggings kaya binili na namin. Kasi dito guys, kapag sasapit ng winter talagang kailangan mo magdoble kasi sobrang lamig. At nagkakahalaga nga yan ng $2. At ito naman guys, nakita ko itong bag na to, ang cute niya. Bagong-bago pa. $2 din pala to guys. At ito nga palang green na to guys. Di ko alam ba't ako bumili nito. <laughs> Kasi minsan gumagawa ako ng yelo, wala akong lalagyan ng yelo kaya bumili ako niyan. Tsaka itong mangkok. At ito nga guys, yung maleta na to, super, parang matibay siya, no? Quality din siya. Tapos, ang bilhin namin dito is $4.
Ito pa pala nabili namin, 50 cents. Hindi ko alam ba't binili ko pa to.
Meron naman dito <laughs> ito.
Ayan na nga, bininyagan na ang wok. Wok na kawali. Tanggalin na natin to. Double purpose siya. Pwede siya sa may sabaw, pwede siya sa prito.
At ayun na nga guys, kakaikot-ikot ko dito sa bahay pagpapakita ko sa inyo yung mga nabili namin sa RB. <laughs> Nagutom na tuloy ako, kaya nagtimpla na lang din ako ng kape. O di ba, Kopiko Blanca guys? Yes, may Kopiko Blanca dito, nabili namin sa Filipino store. Ang mahal. Magkakape muna ako para mainitan yung sikmura ko para mamaya kapag dumede si Dominic, okay, mainit ang madedede niya. Ganun ba yun? <laughs> At ayun na nga guys, magkakape muna ako dito sa Gedli dahil ginutom talaga ako sa araw na ito. So ayun lang guys. Yan lang ang vlog for today. Bye for now.